Ciao Raga, kumusta na ga? Bibigyan lang kita ng update ng Novita regarding sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kapag ka ang pinili mo na opsyon ng pagpapadala ay yung cash pick up via Cebuana, inform lang kita Ragahan na yan yung pinakamataas na amount na pwede mong ipadala. Kasi via Cebuana ay maaaring umabot sa maximum amount na one hundred thousand per transaction ang pwede mong ipadala. Although meron nga yung cash pick up fee, pero kung ikukumpara mo yan sa iba pa ng mga remittance apps at saka doon sa iba pa na padalahan, yan ang lowest fee. Tapos, pagdating naman doon sa pag-pick up ng recipient sa Pilipinas, no charges naman. Kasi kung magkano yung pinadala mo, yun talaga ang matatanggap ng recipient. Good news pa, dahil kapag ka ginamit mo yung promo code ko na RagaChad sa iyong first transfer ay balik na sa twenty euros ang magiging bonus. At nananatili na zero fees pa rin kapag ka ang pagpapadala mo naman ay via bank transfer o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash o kaya naman ay PayMaya. Kaya Raga, ano pang hinihintay mo? I-tap-tap send mo na yan.